Hindi talaga maganda.
Hindi daw maganda, be.
Ah, tara, sino ba yung nagpa-filler sa'yo? Mares ba ka na? Alam, parang puwet ng manok.
Ayan!
Hoy! Brads, ikaw mukha kang bur...
So hi guys, BessangTV here. Ngayong araw nakaisip na naman tayo ng prank para sa Team Bugok. Dahil alam niyo naman, wala tayong dapat patahimikan, wala tayong dapat bigyan ng peace of mind. Charot. So ngayong araw, nautusan kasi kami ni Bugok Princess. Inutusan kami magpunta ng SM. May inutos sila. Kaya medyo kanina pa kami nawawala kasi may, si Bugok Princess may tiningnan siya sa mga makeup, tindahan ng makeup. Ngayon nakakita ako ng ano, lashes glue. Tama ba? Lashes glue lashes? Ewan ko ba? <laughs> Basta glue ng lashes. Ngayon gagawin ko, magpapanggap tayo nagparetoke ng ano, nagparetoke tayo ng labi. So, tingnan natin kung ano kalalabasan. Pero nandito naman si Bugok Princess para ayusan ako. So, let's go.
Let's go!
Let's go! So, ayun guys, ito si Bugok Princess. <laughs> With bangs. <laughs>
Big bang.
Ano dumikit? So, <laughs> kailangan din ako sa aircon.
Ah.
Oh my God! <laughs> Lagyan mo kaya natin dito konti. Para gumanon.
Diyan.
Para mas OA.
Mm.
<laughs> Tapos dito rin konti. <laughs> Kunyari namamaga ko.
Yes.
Sige guys, didikitan muna namin to ah. So ayun guys, yung baba naman.
Dapat sobrang tuyo siya para kapit na kapit talaga.
Baka na ako. Kiss all.
Kaysa Bali.
So ayan guys. Ayan na siya nung natuyo. <laughs> Itsura! <laughs> Itsura, hindi ako katawa maayos. Pero mas maganda to kasi ano, mas halatang parang nagpagawa nga ako kasi kunyari hindi ako makapagsalita maayos. Uy, kabog. Ayan, lagyan mo na ng ano. Ayan guys.
So ayun guys, ito na. <laughs> Ito na yung tsura niya, te. Akala ko nagkagawa.
Mukhang mukha na, be.
Ikaw, tatanggal. Kailangan dikit-dikit. Ayan, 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 ganyan lang yan. Ayan. Ayan, goods na.
Goods na.
Ako natatanggal.
Goods na goods.
Ay, sorry. Lip fillers. Kasi ang gagawin ka na lang, atake natin na kaya. Nagka-face mask ako. Uwi na tayo kasi talaga na natin ng retouch nasa parking na tayo, tama. Very good, let's go.
Tama.
So, ayun guys, nandito na ako sa bahay. So, sana achieve po ba? Carry on.
Achieve na achieve.
Okay. Ano, syempre, ito yung tatapos sa ating ano, magkapos wala ng ating prank. Yung face mask. Sana kunyari nahiya pa akong sabihin. Pero ang gagawin ko, i-reveal ko na lang. Oh, loko! <laughs> Let's go!
Let's go!
Let's go! <laughs> Guys, punta tayo sa kwarto nila at. Eh kasi may nag-ano. So, tanong kasi kung maganda yung itsura kasi may nag-sponsor sa akin ng RET0KE.
Oh.
Nagpa-enhance ako kasi feeling ko di ba kaya parang kulang yung labi ko.
Oh.
Di ko alam kung okay ah. Ay. Pikit ka muna. Ayan na.
Tanga to.
Akin na yung ano ka. Ikaw ka fillers.
Di baka <laughs> maga pa. Pero bagay naman.
Okay naman.
Kaso parang yung ano dito, parang nagsasara yung dalawang butas.
Hindi, namamaga pa daw eh.
Paano ko kubera na yung dalawang butas ng ilong mo?
<laughs> Namamaga pa.
Ano nangyari?
Ano ako, fillers. Okay lang, pero okay lang. Bagay naman sa akin yung...
Okay lang yung kapal. Para kang ano, para kang brat.
<laughs>
Para kang brat.
Masagwa ba?
Basta gawa siguro maghapa. Pero maganda naman.
<laughs>
Hindi, parang ano lang. Siguro maga kasi di ba na-inject? Makita natin pag mukha mo ni kuya mo.
Parang ko natatawa. Parang natatawa ka.
Hindi, natatawa kasi ako.
<laughs>
Kasi takot ka sa ganyan. Pero ba't nagpaganyan ka?
Eh kasi nga libre. Sayang naman. Pero okay lang.
Ba't kasi dapat pag pinakapalan mo, dapat yung taas lang o yung baba lang? Ba't parehas?
Eh, para to kissable. Pero okay naman. Pag...
Sakto lang.
<laughs> Yun yun.
Oh, para kang ano, parang hawig ka na ng kuya mo na ganun.
<laughs>
Ano naisipan mo? Ano nakain mo?
Pero okay lang.
Mm.
Hindi totoo.
Totoo nga.
<laughs>
Sumaga pa kasi, makikita natin pag masasabihin ko na to pag gumaling-galing na pag hindi na maga. Kasi syempre ngayon maga pa. Kumbaga lahat manas pa.
<laughs> Pero kari to.
Mukha kang brat, parang ikaw.
<laughs>
Oh. Di ba nasakto to natakpan niya ilong? Oh. <laughs> Oh, di ba? Oh.
Okay.
Brats, ikaw mukha kang brat. <laughs>
<laughs> Hi. Hi. Dito tayo sa liwanag.
Ha?
Makita ko sa'yo.
Ano?
Hindi ka nagpa, ano, gawa ng labi.
Hindi.
Sa akin kasi, ano din.
Hindi. Ay, oo, nagpagawa pala.
Nagpa, ano ka?
Pero wala na siya.
Maganda ba't yung sa'yo nang parang, ano, no, medyo simple lang.
Oo, kasi hindi ko naman pinakapalan kasi pag makapal, sobrang OA na tignan. Bakit ba naman ginagawa mo sa sarili mo?
Hindi nga sa iba na maga.
Una lang, pero pag ano, mga after 4 hours, wala na siya. Bakit?
Magsi 6 hours na yung akin eh.
6 hours?
Yan to oh.
Hoy! Hoy!
<laughs>
Nagpapagawa ka?
Mm-mm.
Ha? Totoo?
Mm-mm. Masakit na.
Pwede nga, ay, masakit?
Masakit na sakit pa. Ay, ano, may kirot pa.
Hoy! <laughs>
Bakit? Ano yung tsura kasi nung pinilers ka?
Ha?
Ano yung tsura?
Namamaga siya pero hindi ganyang maga.
Baka napano lang yung sa akin, napakapal lang ng konti. Pero ilang oras lang yung sa'yo?
4 hours wala na. Maging normal na siya.
Kanina pa ako nagpagawa eh.
Saan ka nagpapagawa, hoy?
Eh, nagsisimula pa lang yung clinic.
Magpa 5 hours na yata yun eh.
Ah, pinagpraktisan ka ata.
Oo. Hindi naman. Okay lang.
Tingnan ako. Okay lang naman. Siguro maga lang siya. Yiluhan mo na lang.
Nayeluhan ko na to eh.
Nayiluhan mo na?
Nakalima lang ako tigaan, tigna tres eh. What? Wala na. Wala na akong maramdaman.
Alam mo, tanggap naman kita nung wala ka pang ganyan eh. <laughs> Bakit ka lang pa ganyan?
Sarap kaya ito ng yelo.
<laughs> Ano kain mo? Okay naman, bagay naman din sa'yo.
Thank you.
Oo, mas lalo ka nang gumaganda.
Thank you. Mama, nagpaayos ako labi. Tingnan mo kung bagay sa akin ha. Yan lang. Ayun, hindi ko yata naganda. Ang ganda naman oh. Hindi maganda ma?
Pampuwet ng manok.
Para ng puwet ng manok.
Ay!
Si mama namumula na sa tawa. Hindi maganda ma? Si mama! Hindi ito maganda. Ate Amber, okay lang yung labi ko?
Pampwet.
Hindi nila gusto yung labi ko, eh.
Pampwet ng manok na kakalabas lang ng itlog.
Tingnan mo, baby. Okay ba to?
Maganda, pangit.
Oh.
Pangit.
Ah! Hindi ba maganda, baby?
Hindi, pagbago pa lang.
Sabi mo kanina, okay naman.
Okay lang naman.
Tanong natin si Cedric. Eh, tingnan mo lang yung labi kung ano, kung okay lang ba. Sobrang honest mo eh. Nagpa-lip fillers kasi ako. Di ba si Inday nagpaganon dati? Sabi niyo okay naman.
Ay, yung palalakihin yung labi.
Oo, para lang maging kissable. Para nag-enhance lang.
Oo.
Wag mo nga, ano ah. Tingnan mo lang kung okay sa akin. Parang hindi ko naman ako okay yan.
Si, pangalan nito, si ano, yung sa may bubble gang, sa mukha.
Sino? <laughs>
Kamukha ni Diego para nasa basod ka sa plancha.
Namamaga pa kasi, namamaga pa.
Gagi, may hawd ka kay Diego na.
<laughs> Namamaga pa kasi.
Athlete! Sabi mo nga, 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 athlete!
At least. Ayoko na magtanong sa inyo, tinatawanan niyo ako. Kuya, wala. Tatanong ko sa inyo. Kuya, may kumuha kasi sa akin brand. Ano, cosmetic. Eh, tinanggap ko yung offer, nagpaano ko, retoke ako labi. Sabi ni ko, ate Lovely, okay naman daw, parang labi mo lang naman yung nangyari, eh.
Ba't nagparetoke ka na, labi?
Eh, para enhancement lang, kuya, tsaka para promotion na rin. Sabi ni ate, kahawig naman daw ng labi mo, kaya okay lang. Okay lang po.
Ang ganda. Gago.
Kuya. Sabi ni ate, okay lang daw.
Parang kasi Suneo.
Kuya! Nagpa-lip fillers ako eh. Okay lang, kuya.
Ako, Bessang, hindi okay.
Ayan.
Ba't ka nagpaganyan? Okay naman yung uso mo ah.
Eh, kasi enhance po.
Yung totoo, nagpa-enhance ka o namagana lang yung kakaano?
Ano? Kuya, hindi. Nagpa-enhance lang ako.
Gago.
Sabi ni Mama Jean, para daw yung nilalawasan ng puwet na manok. Yung namamaga pa. Oo, tawa kayo. Hindi maganda.
Hindi bagay na nga.
Hindi maganda.
Kuya.
Balik mo na yung face mask mo.
<laughs> Hindi maganda.
Gago, sayang.
O tara, sino ba yung nagpa-pillar sa'yo? Mares ba ka na?
Eh, kuya. Hindi daw maganda. Kuya, hindi talaga. Last na.
Hindi talaga maganda.
Hindi daw maganda, be.
Ikaw ba balot? Yung totoo.
Hindi, hindi.
O, hindi nga maganda, gagi. True friends mo kami kaya sinasabi namin totoo.
Ganda kaya.
Gago.
Hindi na mababalik.
Ah, tingin nga, awig ba kuya?
Mm-mm.
Gago, mas malala yung sa'yo.
<laughs> Kala ko sa lalayo kay kuya.
Isa pa nga, tama. Parang ano. O, parang lumiit ka sa akin. Oh.
Oo, lumiit kuya, lumiit.
<laughs> Ayoko na ako, kuya.
Oh, Besang.
Totoo.
Besang, ibalik mo na yan. Gagi, magreklamo ka ron. Pwede may reklamo yun.
Sabi ko, ang ganda kanina.
Ala, parang puwet ng manok.
Ayan.
Mukhang forever na yan, gagi.
<laughs> Ayoko na ako, tara na.